Boss Art TV.
At ito nga ang pinakahihintay natin na part 2. Nung bata na in-upload natin noong nakaraan na talagang literal ang kanyang iyak, mga kabrader. So tingnan natin yung mga unang nangyari at ito nga yung mga unang nangyari, mga kabrader, may padila-dila pa siya dyan. I-recap muna natin ang mga hindi niya nagustuhan, mga kabrader. At ito nga yung nangyari nung nakaraan.
Yan, sabi ni Papa mo.
At yan nga ang pangyayari yung nakaraang video natin ay in-upload natin at talaga namang hindi niya magustuhan ang pinaggagawa natin sa kanya, mga kabrader. So balikan natin ang mga recap nung una pa lang at ito nga, ito yung bata na in-upload nga natin nung nakaraan at talaga namang napakatindi ng kanyang iyak, mga kabrader. So ngayon, masasaksihan na natin kung ano nga ba ang gagawin natin sa kanya na talagang ang akala niya ay mangyayari na ang kanyang iniisip, nagaganda na ang gupit niya. Ang hindi niya alam dito, mga kabrader, ay talagang nako, hinding hindi niya magugustuhan at talagang ikasasama ng loob niya. At ito na nga, mangyayari na po ang ating hinihintay na matinding plano. So yun, ito mga kabrader, ito yung mga pinaggagawa niya dyan, oh. May padila-dila pa siya, no? At ito na nga, nako, mag-ingat na tayo sa pagtawa natin at baka tayo ay ma-high blood. Nako, sobrang init pa naman, mga kabrader. At eto na nga, ginagawa na natin ang ating kalokohan. Yun! Nako, pinutol na ang bangs, naging Dora na, mga kabrader. At ayan na, matindi na mangyayari dito sa bata na to. At talaga namang hinding hindi niya magugustuhan yan, mga kabrader. Ito na, yun!
Kunwari lang yun. Video ka lang.
Mga kabrader, napakasolid at ito ang matinding mangyayari pa, mga kabrader. Tingnan natin kung ano pa <laughs> ang magiging reaksyon niya dito sa ginagawa natin na ito. Tingnan niyong mabuti yan, mga kabrader, oh. Sobrang sama ng loob niya dyan, mga kabrader. Tingnan niyo naman ang nangyari sa kanya. Talagang iyak ng iyak yan, mga kabrader, napakatindi. Sa sobrang sama ng loob, mga kabrader, ay nako, baka nagka-trauma pa ito sa ginawa natin. <laughs> Wag naman sana. Ay sus, mga kabrader, tingnan nyo naman. Pero kagustuhan din ng tatay naman siyempre ay kasabot natin yung tatay niya. So tingnan natin.
At yun na nga ang totoong nangyari mga kabrader. Ang akala niya ay gaganda na ang kanyang itsura ay sama ng loob pa rin pala ang kanyang makakamtan. At yun na nga po mga kabrader, sa sobrang iyak niya dyan hanggang sa pag-uwi ay umiiyak pa rin yan.
Oh, yun. Dali na, dali na. Baba na. Tara na.